Tara mga pare ko at samahan niyo po ako at magpapalit po ako ng swing arm bushing nitong aking motor. Sa mga magtatanong naman kung kailan dapat magpalit ng ating swing arm bushing ay dalawa lang po yan. Unang-una po, pag ito po ay sira na at malalaman mo yan pag palag na po itong inyong swing arm. At yung pangalawa, syempre kung gusto mo lang magpalit dahil meron kang pera. Kung gusto mo naman malaman kung paano magpalit ng bushing ay panoorin mo po itong ating video at ituturo ko sa inyo ang aking step-by-step procedure. Kung tatanggal naman po ng ating swing arm ay huwag po kayo mag-alala dahil aabot lang po tayo ng thirty minutes at ito po ang aking procedure. Una po dyan ay tanggalin muna po natin itong ating chain guard, and then syempre mag-unbolting na po tayo dahil ang susunod po natin tatanggalin ay yung kanyang gulong. So marunong na rin po siguro kayo magtanggal ng inyong gulong ng mga pare ko. At syempre pag tinanggal nyo po itong gulong nyo ay kasabay na rin po niyan itong inyong brake panel. Ayan. So to, tanggalin nyo na rin po to para hindi na rin po siya makasagabal. At kung mapapansin nyo, naiwan na lang po dito yung sa guide at ito sa inyong brake rod. Kung mapapansin nyo po, ang nagdudugtong lang po dito sa ating swing arm ay itong sa shock natin at yun po, yung pinaka-bolt niya po doon. So dito po sa shock natin, napakadali lang po nito. Ang gagawin nyo lang po dito ay tatanggalin syempre itong ating mga nut. At kung makikita nyo, yung ginawa natin dito ay mahuhugot na po natin to. Kumbaga babatakin lang po natin ngayon at iiwas po natin sa kanyang bolt. So kung makikita nyo, bumagsak na po itong ating swing arm at pwede na po natin bunutin yung bolt doon sa unahan. And dito ay bubunutin lang po natin itong kanyang bolt na to. Ito, yung kanyang pinaka-axle. Pag nahugot na po natin to, babagsak na po itong ating swing arm at pwede na po natin i-lisya to sa kanyang chain. Ayan o. So hindi na po natin kailangan tanggalin tong chain dahil pwede na po natin iiwas yan at mahuhugot na po natin buo itong ating swing arm. At tatanggalin na po natin itong ating bushing gamit itong ating homemade D I Y bushing remover slash installer. At ganito lang po yung paggamit dito. So tanggalin muna po natin to, yung mga hindi pa po natin kailangan. At ito po ngayon ay ise-set up natin dito. So pasok nyo lang pong ganun. Then ito naman po ay sa kabila. And then ngayon naman po ito ay ating ilalagay itong kanyang nut. And then gagamit po tayo ng uh, llabe para po uh, maikot po natin to. Basta importante mga pare ko, sentro-sentro po dapat lahat ng ating mga tools. So pag naisentro na po natin ay pwede na po natin simulan yung pagpihit dito sa ating uh, nut.
At kung makikita nyo, unti-unti na po natutulak itong ating pang pusher ng ating bushing. Yan. So dire-diretso lang po yan hanggang sa pumasok na rin po siya sa loob. So
Pause muna mga pare ko dahil nag-adjust po ko nitong ating tumutulak at nagbawas po ko ng kanyang laki dahil feeling ko po ay sumasabit po siya at nahihirapan po tayong ilabas tong ating bushing. So ito okay na po to at ito po yung sinasabi natin na along the way ay maggagawa po tayo ng improvement or adjustment dito sa ating tools kasi itong ating tools ay D I Y lang po natin. Ito po yung sinasabi natin no, once na inabot niya na po yung nagtatama na po itong ating tools at itong ating swing arm, ito kailangan na po natin dito maglagay ng extension. So ito mga pare ko, kahit itong socket pwede rin po natin itong gamitin as long na dapat is hindi po siya tatama dito sa ating swing arm. Since na maliit naman po itong ating bolt, ay ito muna lang po yung ating gamitin. Yung mga pare ko, lusot. At naramdaman ko na po. At ito po yung ating bushing. At nahugot na po natin sa ating swing arm. So malinis at malinis itong ating uh, bushing housing. So next naman po natin yung kabila.
Nako, minalas po tayo mga pare ko at nasira po itong ating tools. At kung makikita nyo itong ating bolt ay nalustred. So normal naman po nangyari yon dahil sa tigas at stack up nitong ating bushing. Pero huwag po kayo mag-alala dahil meron pa po tayong paraan dito. At ang una po natin paraan ay dalhin nyo na po ito sa machine shop dahil doon po ay meron po silang hydraulic press at kayang-kaya po nilang itong tanggalin. So magbabayad nga lang po kayo at medyo abala dahil dadalhin nyo pa po doon. Kung ayaw nyo naman po is gagamitin po natin yung isa nating technique, yung buta system. Bubutahin po natin itong bushing palabas po ng kanyang bearing housing at ang kailangan lang po natin dito ay martilyo at syempre yung pambuta po natin. At tara, set up ko muna po at ipapakita ko po sa inyo kung ano yung kanyang setup. Ito na po yung ating setup. Tinagilid po natin itong ating swing arm at gumamit po tayo ng bakal na base para po dito sa pinaka-bushing natin. And then susunod po dito syempre yung pinaka-stopper ng ating bushing housing. And then sa ibabaw naman niya ay size seventeen na socket. So siya po yung magtutulak sa ating bushing. At ito na po yung ating extension. So ito po yung ating rod at ito po yung ating pupupukin ng martilyo. At kung nakalagay pa po itong inyong isang bushing, for example, ayan po, at uh, maliit po yung butas, hindi po tayo makagamit ng mas malaking pambuta,
ay pwede naman po tayong gumamit ng mas maliit na pambuta as long na kasya po ito sa butas ng inyong bushing. So ganyan mga pare ko. Ready na po ba kayo? Ako, ready na po ako. At unang strike. Yun. So ito, mabilis lang po to. Kaya wag po kayong pipikit. And then pag uh, naramdaman nyo po na medyo tumatama na po yung bushing dito sa ating bakal, syempre magpapalit na po tayo. Ayan, nakalusot na po siya ng mas malaking stopper. Dahil mas maganda po kasi ito, dahil mas malakas po yung impact nito. At uh, ito, okay na po to. Continuous na po yung ating pagpupukpok. Oops, stop muna dahil sagad na po ayo. At uh, kuha po tayo ng extension nitong ating pamukpok. Ito. And then, pukpok ulit. Ayun mga pare ko, lusot na ho yata. <laughs> At hindi ko na po naramdaman yung impact ng bushing. So totoo mga pare ko, ito. At nahugot na po <laughs> yung ating bushing. So ito po ang pinakamabilis na paraan pagtanggal ng ating bushing, yung buta system.
Ito na yung dalawa nating bushing at pumunta na po tayo sa tindahan upang maghanap ng kamukhang kamukha nito. At nakabili na po ako. At ito po yung aking nabili. Ang model ay L F one one zero. So ito, sukat na sukat po to at kamukhang kamukha. Ayan. So ngayon ilalagay na po natin to sa ating swing arm. So ito, wala po kayong gagawin dito, wala po kayong kikilkilin dito. As long na malinis naman, ayan, o. So ang gagawin lang po natin ay lalagyan lang po natin ng konting langis at saka po natin siya ngayon ipapasok. So ito, sa pagpasok naman ito, pwede natin gamitin syempre yung ating D I Y na tools tulad po ng uh, ginawa natin. So ito po, kailangan po natin protektahan to. Hindi po natin pwedeng gamitin yung isa dahil makamasira po. Dapat flat. Then, lagay na po natin sa ibabaw to. Then, ito. Yun. At isa-set up po natin dito. And then sa dulo, syempre, ay ito. Ang stopper niya. Then, masyado mahaba. Natin dugtungan. Then lastly, ay yung kanyang nut. Ayan o. Pag nakaporma na hong ganyan, isesentro nyo mabuti. Dapat align-align. Ay saka nyo na ngayon maghihigpit itong ating nut. Pag nakita po natin naka-align na mabuti, saka po tayo ngayon maghihigpit at kusa na po papasok itong ating bushing. At manalangin po tayo na hindi po siya iipit. Hingi na po ako ng reinforcement. So tinabaan natin yung bolt natin dito dahil nalustre na naman po. At gagamit ngayon po ako ng impact dahil sumasakit na rin po yung kamay ko kapipihit. So tingnan po natin kung ano po yung magiging resulta nito.
So ito mga pare ko, at nakapit na po itong ating bushing at ang tindi talaga kasi stationary po to, kaya dapat po ay walang palag at pit na pit po talaga itong ating bushing natin sa ating swing arm. So ito, kakalasin ko na po itong ating tools. At tingnan po natin yung ating result. So ito, perfect na perfect. At uh, okay na okay na po itong ating bushing sa kaliwa. At susunod po natin dito sa kanan. At ganun-ganun din po ang procedure na gagawin natin. At okay na po to. Naikabit na po natin yung dalawa nating bushing at pwede na po natin kabit to sa ating motor. Naikabit ko na po itong ating swing arm at pit na pit po yung ating kinabit na bushing. At the same time ay naglinis na rin po tayo ng ating sprocket. So ayan mga pare ko, D I Y lamang at ganyan po yung aking ginagawa upang tumagal po yung buhay nitong aking China bike.